Kanus-a man ka last nakatilaw og lami? Nagpiyong-piyong lugar yung mata to.
Ah, oo.
Hi ma'am, kumusta man mo?
Ay, okay lang, sir.
Okay lang, ikaw?
Okay lang, sir.
Ano sa pangalan nimo?
D C, sir.
Daisy.
And I'm Cherise.
Okay, so naa ko'y pangutana sa inyo ha. Wala say specific nga pangalan or butang.
Ah, sir.
So depende sa inyo ha kung unsa inyong mahun-unaan mo na na tubag. Kinsay una?
Um, siya lang, sir.
Ah, sige, ikaw na. Kung papilion ka, unsa man imong gusto? Sa gwapo pero pisot or sa pangit pero tuli siya?
Kuan. Depende man na, sir. About talaga sa love.
Depende sa imo ha. Ma- Mas komportable ka asa sa nang duha?
Kuan. Actually, di man ko mag-base kung sa ina na once nga love na nimo ang sa katao, di gyud ka mag-base, pero base sa akong mga nakuan pa sa mga other girls, ma much more mas pili sila sa kanang tuli, bahala dog pangit. <laughs> Ah.
Base sa ilaha, dili sa imuha.
Kuan, dili man gyud ko kuan kanang yung magpili nga inanha once nga in love ka, di naman gyud ka mag-base ko tuli ba na siya or dili tuli ka na. Ah, comfortable ka na nga tao, go ana kay kuan ana nga.
So ang love imong gibasihan.
Yes, sir.
So wala ka nagmatter kung unsa ba na naa sa iyang lada.
No, ah, ah, naman.
Alright, thank you. Ikaw na pod. Kay pula kayo ka og lips.
Ay! Ginana na, sir, basta broken.
Okay, good.
Uh, broken hearted.
Mm, ay, sir, hila kay ko karon na.
Okay. Sa akong pangutana sa imuha.
Sige, sir.
Unsa may pagkasabot nimo sa one night stand?
One night stand for me, ano ha, one night stand ka na magtindog ka tibuok adlaw. Kung sa joke lang, one night stand, magtinduga lang jud ka. Mura na siya.
Kasi ka ba nimo nag one night stand?
Kabady.
Sa may feeling?
Kapoy.
Kasi gimingaw ba ka sa iyaha?
Pero mas gimingaw ko sa akong jowa.
Naa ba mo'y plano nga usbon ninyo inyong one night stand?
Sa akong kabady, pwede gihapon.
Hi ma'am. Kasi pala nimo?
Um, Cherry.
Cherry?
Cherry.
Ah, single or taken?
Um, take it.
Taken na. Ako pangutana sa imo ha, walay specific nga pangalan or butang. Ha? So depende sa imo kung unsa imo munanan mo na tubag. So ako pangutana sa imo ha. Kanus-a man ka last nakatilaw og lami?
Every day.
Every day?
Every day.
As in lami kay siya?
As in, lami jud kay ano kani ang kini ang kay everyday man sad ako ginakaon ang akong pinaka-favorite.
Oo ba?
Yes, like that.
Mi piyong gid imong mata sa kalami. Ni, ni piyong gid siya sa kalami.
Di jud.
Ana gyud. Unsa man tong uh, lami imong gitilawan ma'am? Humok to siya or gahi?
Um, humok man to.
As in humok kay kayo?
Ah, yes, humok. Humok siya kani ang
Oo ba? Pero pagkaon nimo wala wala ra sa migahi.
Wala ra sad. Shout out ko sa kuan sa ako ang kauban karon sa pag-jogging. Ni siya si Andrea.
Okay, kinsa pa gyud?
Shout out ko niya tapos si Kyla Bernas nasa Leo.
Ma'am Kayla, come here, Kayla.
Wapi lang.
Oy, si Kayla. Okay.
Kung pamilya ka nasa Bukidnon.
Ma'am.
Hi.
Kumusta man?
Uh, okay ra.
Si si pangalan nimo?
Grace.
Okay, Ma'am Grace. Um, single or taken?
Taken.
Taken na. Okay, ma'am. Ako'y pangutana sa imo ha. Ah, wala siya specific nga pangalan or butang. So, kung unsay imong mahuna-hunaan, mao na siya ang tubag.
Okay, asa man?
Ah. So, ma'am, kanus-a man ka last nakatilaw og lami?
<laughs> Kaganiha alas siyete. <laughs>
As in lami kay kay siya?
Lami kay siya.
Unsa gyud siya kalami?
Ah, super. <laughs>
Nagpiyong-piyong lugar imong mata to.
Ah, oo. Kay lami kay siya.
Um, tambok ba siya or niwang?
Ah, dili man makuan kung tambok mo or niyo.
Pero lami gyud kayo.
<laughs> Oo.
Humok or gahi?
Humok lang.
Pero pagkaon nimo wala ra siya migahi.
Wala man. <laughs>